Ayan, ang ating WordoftheNorte for today ay... Ano ang ating WordoftheNorte? Pumunta tayo sa. Ayan. Sa salitang Ibaloy, undaw tasima. Mm. Samantala, sa Iloco, mapan tayo idjay. Oo, mapan tayo idjay. Kankanaey, ameyan tako. Oh. Sa Kapampangan, munta tamo keng. <laughs> Gusto ko yung pronunciations ko doon. Pangasinan, unla tayo udoy. Oh, los. Oo, punta tayo sa Ibaloy, Undaw Tasima, Iloco, mapan tayo idjay, Kankanaey, ameyan tako, munta, nasaan na yon? Uh, nasaan yung isa? Munta tamo? Munta tamo keng. Mikeni, mikeni, munta tamo keng. Oh, tama, di ba? Unla tayo at ay si Miss uh, Kunaya, alin dyan ang gagawin mong sentence? Kumpletuhin mo. Ibaloy, Kankanaey.
Kankanaey po.
Okay, go.
Umey tako id R N G Luzon, ta en tako manragragsak.
Ah, punta tayo sa R N G para punta tayong maging masaya. Ah!
Yes! <laughs>
Galing! <laughs> Natuto na naman tayo, hindi na tayo mawawala dito sa Norte, mga ka-M B.